Hello, mga ka-F B F. Happy Thursday morning. Andito naman tayo sa ating daily task, ang maghatid ng apo sa daycare. Ito po ang aking apo na si Sevi. Bye-bye daw. Ito ang aming araw-araw na inaakyat. Ito po yung daan paakyat sa aming daycare center ng Pantok. Lahat po ng mga bata ay dito umaakyat, dumadaan para umakyat doon sa aming daycare center na sa tuktok ng bundok.
Let's go, let's go na.
Oh, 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 oh. Careful, careful. Careful sa pag-akyat. Ayan. Daily exercise namin. Hindi lang mga bata, pati kaming mga lola at nanay naghahatid sundo sa aming apo sa daycare.
Go na, let's go na.
Yeah, you gonna, gonna. Ito yung ilang hakbang na hagdan.
Nahihiya na.
Ilang pirasong steps.
Sige, let's go na.
Tara na.
Ay, your money. Don't put inside your mouth. Don't put inside your mouth. Tara na. Doon, doon, doon.
Ito po, late na kami ni Sevi kasi tanghali na siyang bumabangon.
Ni alika, sige na.
Mahirap gisingin sa umaga dahil maginaw na maginaw daw. Nakakumot pa, alas otso na ng umaga.
Dali, dali, dali.
Hello, classmates! Hello, ma'am! Sabihin mo. <laughs>
Halika na, halika. Come na, come na.
It's late. Better late than absent daw. Ito po yung mga classmates ng aking si Sevi.
Nahiya tuloy. Come na, come na. You get your seat. Halika na.
Kasama din yung mga nanay o mga ate, lola na naghahatid sundo sa mga daycare pupils.
Take your seat, oy.
Ayan, nakikipagkamayan na si Sevi.
Hello, Sevi daw. Hello, Sebi.
Ito ang araw-araw na
Ah, here na. Dito ka na, dito ka na.
sitwasyon ng uh, mga daycare kids dito sa Pantok Daycare Center under daycare worker Cora Dorado.
Lipat ka na, ano?
Thanks for watching. Follow.